Iba yung era noon kung paano ka magsimula ng negosyo mo sa ngayon. Noon kasi, walang title yan eh. It doesn't matter kung anong itawag sa'yo. Pero ngayon, yung mga negosyante, we're dying to be called CEO. Doon tayo napofocus masyado eh. Nagiging obsession na siya. Pag-usapan natin ang mga bagay na humahadlang bakit hindi nakakapag-focus ang mga business owners, lalo sa mga startup. Hindi kagaya ng mga naunang nagninegosyo. Naalala ko noon, pag binabasa ko yung story or napapanood ko yung mga story, Jeff Bezos, kung gaano katagal na nag-focus talaga siya sa Amazon, kung paano siya nagpa-package ng mga i-deliver nila na books. Naalala natin si Elon Musk, kung paano siya nag-focus talaga sa ginagawa nilang magkapatid. Halos doon na sila nakatira sa area talaga, natutulog na lang sila sa couch. Doon na talaga nila yung oras nila doon sa kanilang mga ginagawa sa craft nila. Ganun nagwo-work yung mga entrepreneur. Iba yung era noon kung paano ka magsimula ng negosyo mo sa ngayon. Ano nga bang difference? Noon kasi, walang title yan eh. It doesn't matter kung anong itawag sa'yo. Pero ngayon, yung mga negosyante, we're dying to be called CEO. We're so very obsessed doon sa title na CEO. Kailangan naka fully dressed tayo. Hindi naman masama lahat ng yan, pero yung nakikita mo lang yung nagiging obsession na siya. Naalala ko one of the interviews kay Elon Musk. Sabi sa kanya, "How do you call yourself? Are you an entrepreneur? Are you a business owner?" Alam mo, sabi niya, "I'm an engineer working on my craft." Negosyante, mayaman, pero tingin niya, I have to work on this eh. Meron kasi siyang project, meron siyang gustong output. Hindi siya nakatingin doon, sige, eh, tawagin mo ako entrepreneur, tawagin mo ako CEO, whatever you call me. Basta siya, tingin niya sa sarili niya, I am an engineer. Ang point ko ngayon is, mag-focus tayo siguro doon sa ano yung ginagawa mo, ano yung technical skill na dapat mong gawin sa negosyo mo. Doon muna tayo mag-focus. Wag muna doon sa title ng CEO. Sabi ko nga, meron tatlong stages ng pagninegosyo natin eh. First, we are technicians pag nagsisimula tayo ng negosyo natin. So tayo yung nagbe-bake, tayo yung nagtitimpla ng kape. So kung ano yung technical requirement ng business mo, ginagawa natin. Then, nagiging manager ka o you are managing your systems, managing the people. Diyan na yung pumapasok. Ito na yung gumagawa ka na ng rules, gumagawa ka na ng checklist para maayos yung business natin. And third, yung acting mo as an entrepreneur ka na. Ito na yung tinitingnan mo na yung expansion ng business mo, nakafocus ka na sa how to get more revenues. So, yan na yung to expand more your business, ano ba yung organizational structure natin. So, yun yung stages ng business natin. Kaya nga, kung nag-start ka, doon ka sa technical. You are a technician sa business mo. Yun yung isa sa mga dahilan bakit hindi tayo nakakapag-focus kasi nga, na-obsess tayo sa pagiging CEO natin. Work muna tayo ng work muna tayo sa negosyo natin until sa time kumita ng malaki. So second, ba't nawawala tayo sa focus ng negosyo natin? Eto, kasi masyado rin tayong nahihikayat sa trend na pag negosyante ka, kailangan maging coach ka, maging speaker ka, influencer ka. Kasi nakikita natin sa YouTube, nakikita natin sa Facebook, eh yung pinapakita kasi sa atin eh. So pag nakabenta ka, pag nakadeal ka ng ganito, feeling mo na coach ka, feeling mo na influencer ka. Kasi yung sinasabi ng social media. So tayo naman, na-attract sa pagiging ganun. Kaya umaakto na agad tayo na coach, umaakto na agad tayo na speaker, umaakto agad na tayo na influencer tayo. Kaya yung momentum ng negosyo natin, napapabayaan natin. Tandaan natin, ito, sa lahat ng mga business owners, the very moment you say yes to one opportunity, you say yes to one task, meaning meron kang iniiwanan na napakalagang responsibility sa negosyo mo. Alam nyo, itong pagbabalik ko po as a speaker, I'm a speaker already. 2016 pa lang nag-start na ako. Kaya hindi na po bago sa akin ang pagiging speaker. So, nag-stop ako nung pandemic. Nung sinisimulan ko po yung business natin sa IMG, I'm the leader of IMG Rockstar Community. Talagang hindi muna ako nag-speak, hindi ako nag-talk for how many years? Ilang years din po ako na-stop because nag-start ako sa isang business, gusto ko talaga siyang ma-handle ng maayos. Gusto ko ma-handle talaga siya ng nakapag-train talaga ako. Ako mismo nag-handle ng training, ako mismo natututo, inaaral ko pa rin syempre yung what is sa financial industry kasi first time po yan. Alam niyo naman, from academe ako, tapos napunta tayo sa iba't ibang business, then napunta tayo sa financial industry. So it's a totally different world to me. Kaya nag-focus talaga ako hanggang sa may office sa Makati and nagpunta tayo ng Baguio, nag-build tayo ng team natin doon. Dito sa Bataan, meron na rin tayo, Pampanga, Laguna. So pinuntahan ko po yung mga yan. Nakafocus talaga ako. Nung maayos na, ready na kami, tingin ko meron na kaming pundasyon kasi it's almost more than 5 years na. So kaya ako nagbumalik sa pagiging speaker. Kasi yung maraming negosyante, sabay agad yun eh. Yung core mo, yung main mo, that's your business, napapabayaan siya. So for me, simulan mo yung core mo. What is your core? Ang core mo, yung negosyo mo. So kung mag-speak tayo, it's okay. Kung maging influencer tayo, it's okay. Kung maging vlogger ka, it's okay. Pero wag mong kalimutan ang core mo para hindi tayo maiwan na hanging yung ating negosyo or nabibitin sa lalim yung negosyo natin eh. So yan ang mga payo ni Rockstar sa lahat ng mga may negosyo. Huwag tayo masyadong naaagawan ng attention as a CEO, as a speaker, influencer, coach. Ang dami nating ina-attach sa sarili natin. Naiiwanan yung negosyo natin. Let's go, let's go!